Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Kamusta guys mga idol, sa video na ito nag-core Dyrroth na naman po ako, isa kasi si Dyrroth sa mga paborito ko gamitin sa rank game, ang isa sa dahilan bakit madalas ko isabak sa anumang rank, si Dyrroth lang naman ang number one pang counter ko, sa mga meta hero bawat season.
Pwede na!
Dito lumabas na unang turtle, kaya naman inunahan ko na mga kalaban na, kunin na ito, after ko makuha, napansin ko si Martis mukhang matapang, kaya naman pinagbigyan ko na, at ayon nakatulog sa loob ng kanilang tore hihihi. After class low H P na ako, kaya naman ang tapang ng Saber para habulin kami ni Guinevere, kahit lamang kami sa gold, mas pinili namin na umatras. Dito habang kinukuha ko blue buff ko, nakita ko sa mapa, nag-e-invade core nila kasama yung Unano at si Martis, kaya naman sinubukan ko umikot sa mid lane, para salubungin at tulungan kakampi ko. Dahil nagtanim ng boom si Nana, kinuha ko na muna ito, pagkatapos na aga ko pa, Little Wanderer ni Martis, sorry sorry hihihi.
At ang good news, nabigyan ka pa Martis, kaya naman habang kulang sila, kinuha ko na agad blue buff ng kalaban.
Nakita ko sa mapa, papunta sa akin si Martis, kaya naman sinalubong ko na para sana kumustahin, kaso tinamaan ang ulti ko kaya ayon, nakatulog na naman.
Initiate retreat!
Napansin ko sa top lane M M ng kalaban, nag-o-over the bakod, kaya nagtago ako sa damuhan para sana bigyan, kaso hindi tumama skill ko. Mabuti na lang dumating si Guinevere kaya hindi na nakatakas si Hanabi.
Dito napansin ko, ang dami kalaban sa turtle, pero kahit ganon, susubukan ko pa din agawin. At ayon nga mga idol, ako pa nakakuha ng turtle.
After ko makuha, hindi ko muna iniwanan si Guinevere, baka kasi may kalaban pa sa damuhan. Habang nagki-clear ako ng minions, nakita ko si Hanabi, hinagisan ako ng bulaklak niya, kaya naman mas nilapitan ko para amuyin ang kanyang bulaklak.
Nice.
Dito mabilis na dumating si Martis, at galit na galit gusto manakit, dahil cooldown pa skill ko, iniwanan ko na, ang malas mo lang dumating pala kakampi ko na si Pharsa at patay ka na naman.
Bago ako mag-Lord, kinuha ko na muna blue buff ng kalaban. After Lord, kinuha ko na din orange buff nila sabay clear ng minions. Dahil late game na mga idol, sunod-sunod na ang bardagulan, at halos lahat kaya na pumalag. Nakita ko sa mapa, lumabas na ang Lord kaya umatras na muna ako.
Legendary!
Bago ako mag-Lord, tinulungan ko muna M M namin, binubugbog kasi ni Martis.
After namin makuha ang Lord, bardagulan na agad mga kakampi, hindi muna hinintay ang Lord. Dahil kakampi ko yan, hindi ko kayo pwedeng panoorin lang, kaya naman sumali na ako. Dahil nadepinsahan ng kalaban last tore, kinuha ko na muna buff nila. After dito, lumabas na pang-apat na Lord, kaya nag-Lord na agad kami. Paglabas ng Lord namin, sinabayan ko na agad si Pharsa, inuuna kasi ng Martis. Dahil sa crowd control ng mga skill nito, wala ako nagawa para mabuhay si Pharsa, kaya naman hindi ko na hinayaan na, pati ako masawi pa, at dumating din Saber nila kaya sabay sila nakatulog. Sa tagpong ito, pinipilit ko na tapusin ang laro dahil sobrang late game na, pero naabutan ako ng ulti ni Nana, mabuti na lang malalaki na minions namin.
Thanks for watching mga idol, see you next time, at mabuhay ang Pilipinas.
Sana all.
Sorry, sorry.